Hello ka watchers! Yes, so for this video, papunta kaming Escalante. Yeah, so this time mag-visit kami sa aming bahay sa Escalante.
Ulit, mama.
At the same time, yung husband ko sa kanyang family.
Taga.
So, ito na yung naabutan namin. Like, yung bahay namin is nakapaligid ng maraming punong kahoy. And then, dahil sa sobrang sakit ng init, so ito na ngayon. So, as you can see, marami ng, you know, mga dahon na natanggal. Yes, ayan. And yung lote is ganyan na. Super dry na. So this time, early in the morning, yung husband ko at saka yung anak ko mag-ride ride ng maliit na bangka or yung bugsay.
Ano man? Puntos no? Kisay bangka?
So, ayan.
Ulit, mama.
Taga? Ah, silang kuan, lang alin.
Sige, saka-saka sa babaw. Yeah. Ah. Mm, tap na, sige na. Ikan pa. Ito siya mag magtindog ra ni siya, di ba ko masakay kay mahadlok ko.
Dinagko ay tol.
Itong papa, sit down anang ka wala papa sa tiil.
Dito tubong-tubong tiyo niyo.
Ato sa tiil ko ato. Ato oh, da diha diha.
So, hi guys! For this video, we're here in Escalante City and nandito tayo sa So, nandito tayo sa dagat. Yeah, so this time is mang manguha ako ng ano, kinason or yung shells na tawag sa amin dito. Kaya, let's start.
Uy na di na di sa tiil may.
Hindi pa oh. Wow, it's big.
Daga.
So, merong nakatago ito. And then, ito. Ayan. So, kahit maliliit, kahit maliliit, pwedeng pwede na yan. Hmm, dapat oh. Small one.
Ito mga big.
Mga big.
Ito?
Hmm.
Ito. Ito yun ang grabe.
Wag.
Ito mga
Ah. Pilam dai ibo Cecilio dara.
Ano?
Ipalit man tog coke.
This is the small one.
Og.
And the big one. Wow, this is it. This one, oh.
Ito big.
Oh my God, it's so big. Yay. Kita ko na ko. Wow, it's so big. This one pa, oh. Wow, more, more big.
Wow.
So look at this. May nakatagong yaman. This one. Tanoy, this one pa, oh. And ta-da!
Ano
So, may nakatagong yaman. Look at this one. Wow, you get this. Duha ka buok siya.
Duha?
Oh, wow. This one, oh. Wow. Oh, this one pa, oh. Wow. Do, da, da, da. Uy, tarong, tarong. Dara, oh. Wash na, you wash.
Eh, ginagawa ng patol.
Wow. Siyan, look at this.
Ha?
Oh, this one, wow, it's a big one. Wa man guro nimo gikuha.
Ata?
Look at this, oh, the big one. Wow, wow, wow. This one pa.
Nakatago na tayong tumayo.
Wow, this one pa. Faster, faster. Look at this. Siyan, more pa, oh. One.
Asa?
Wow. This one, eh.
Big. Big.
Hey.
What?
Look at this, oh. Oh, you get this one, oh.
No. Naton. Ito na.
Hindi, da pa, oh. This one pa, oh.
Tayo. Ata? Ne? Big.
Look at this, oh. There's a big.
Ata?
No.
Big.
No. Wow na wow. Yeah.
Mm,
Iwas gani na ako.
Na.
Uy na, di na di sa T L, may T L.
Takay na siya bago na pambot mamaye. No, no katakay na siya bago.
Oo eh.
Na nilakat oh.
Dad patay nandako ang tubig. Patay. Basig dalo ni niya. Hala.
Hoy! Akong mga kinason, anong kinason? Nangawa, balda eh. Ah, tubig, stop na. Kinason ko nangawala. Isnog, isnog, isnog siyan pa dra. Patay na di naman to lagi dala akong kinason. Oy! Hala. Balda eh, nangawala tong kinason. Hala. Sayang nga oy. Ara oh, nakadala ko usa. Sayang kaayo, pila gid ko ka oras as in gi ano gid ko to gahago gid ko sa kinason. Wow, may nadala kong usa. Anugon kaayo siya, so never ko ga-expect nga pag-agi sa pambot mo mo ano day ang tubig.